Hello. Hello po. Hello, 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 hello. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good day and good afternoon sa lahat nating mga kababayan, mga idol ko po. Mga idol ko sa aking munting F B channel. Mga idol, sa panahon ngayon ay malapit na tayo sa ating halalan. Uh, ang aking masasabi, tignan natin yung mga kandidato na umiikot sa ating kapaligiran kasi hindi naman naiwasan sa ating lugar na may mga sinasabi nating sa Tagalog, mga pulubi ba? Eh, hindi naman tayo nag-discriminate pero may mga taong alam mo na ang buhay, dyan sila na pupunta, pulubi. Tignan mo yung mga kandidato na yan. Pag may makita sila mga pulubi, hindi nila pinapansin yan, dinadaanan lang nila. Kahit sabihin natin yung mga pulubi na yan, may edad na yan ng mga thirty, twenty pataas, hindi nila, hindi nila pinapansin. Bakit? Ano ang rason? Alam nila na hindi yan butante. Alam nilang hindi yan makakatulong sa kanila. Doon pa lang, tignan na natin yung itsura nila. Bakit ganon? Doon lang ba sila titingin sa mga taong butante? Doon lang ba sila pwedeng makikamay sa mga taong butante? Yung mga pulubi na yun na wala na nga ning pumapansin doon, wala na ngang mga taong halos nagpapakain doon, hindi nila pinapansin. Bakit? Wala silang makukuhang boto. Doon pa lang, mamarkahan nyo na yun. Isipin nyo na na itong tao na to, hindi to siya, hindi siya, wala siyang planong tumulong sa komunidad. Ang gusto niya lang ipakita sa mga tao, tutulong siya sa mga taong may isip at saka sa mga taong boboto sa kanya. Pero yung mga taong wala, nakikitaan niya, walang potensyal na makatulong sa kanya, tatalikuran. Hindi man lamang aabutan ng, uy, sino to? Sino kaya? Sino to manay? Sino to manoy? Kailak naman. Igwa pa tong, mayroon pa ba tong inuuwian? Saan ba to kumakain? Dapat ganun ang tanong. Huwag lang puro kamay-kamay kung sino yung mga nakita niyong disenteng mga tao, yung kinakamayan ninyo. Pero yung mga taong ganun na nakita ninyo, mga pulubi, kawawa naman. Kami, sa totoo lang, kahit kami hindi kami kandidato, hindi kami, kahit hindi kami mayaman. Pero yung mga tao na yun, pag lumalapit sa bahay namin, eh, hindi naman namin pwedeng hindian yan eh. Nabibig, hingi ng pagkain, kanin o ano, binibigyan namin. Kasi kawawa naman yan, kumakain rin yan, kahit ganun ang ugali niya, kahit ganun ang buhay niya. Nagugutom din yan. Pinapansin namin, binibigyan namin. Kayo naman mga kandidato sa panahon ngayon, tignan ninyo yung mga lower. Anong ibig sabihin yung laylayan? Laylayan pala. Ginagamit pa ninyo yung salita na yung Para sa mga mahihirap ang inyong pagtakbo sa gobyerno. Atensyon po mga kagawad ng munisipyo, vice mayor o mayor. Pansinin natin itong nasa paligid natin na mga nakikita naman natin kung ano ang buhay. Pansinin natin. Kung pwede, hanapan natin ng paraan na madala sa shelter kung ano. Huwag natin pabayaan na palaboy-laboy sa ating kapaligiran. Pag-abot ng oras, hindi man ninyo natutulungan. Kawawa man baga. Mas maganda pa yung mga dumadaan-daan dyan ng mga nagpapa, nagbibinta ng kopra, nagbibinta ng abaka. Pag nakikita nila yan, pag naglulugaw sila, pinapalugaw pa nila yon. Kayo hindi naman ninyo nakikita yan kasi hindi naman kayo naglulugaw. Hindi naman kayo kumakain ng lugaw. Kumakain kayo sa mga high class na mga high class na mga kainan. Kaya hindi nyo nakikita yung mga pulubi na yan. Kaya atensyon po sa lahat ng mga botante. Yung mga kagawad, mga vice mayor or mayor na hindi pinapansin yung mga nasa paligid na mga nagpapalimos or mga nakita naman nila ng mga halos yung damit, isang linggo, isang buwan na hindi pinapalitan pagsuot. Ba't hindi nila pinapansin yon? Kasi hindi yun botante. Ang pinapansin nila yung bumuboto lang na tao. Real talk lang po. Real talk lang. Hirap kaya. Hirap kaya na mag-isip ng ganun. Ako, maraming beses na ako nag, nakikita ko sila, maraming beses ko na nakikita, dinadandaanan lang nila yung pulubi. Minsan yung kandidato nakaupo, nangampanya sa lugar. Dito sa lugar namin, nangampanya. Yung dumadaan ng mga botante, kinakamayan yung pulubi, tatlong beses na dumaan o limang beses, hindi man lamang siya tumayo na kinamayan o binigyan ng kung ano. Bakit? Nandidiri kayo? Hindi ang ganun. Dapat tanungin nyo yung kapitbahay nila, o sino yan, ganun, bakit ganun, palaboy-laboy yan. Kahit ugod-ugod ka na na kandidato, pag nakita mo botante, tatayo ka sa inuupuan mo, kakamayan mo. Pero yung nakita mo pulubi na dandan, dandan sa atubangan mo, di mo man lamang pinapansin. Dahil hindi yung botante. Akala mo, nagmamarka yan sa utak ko yung ginagawa ninyo, nakikita ko kayo. Ma, hindi lang ako ang nakakita sa inyo na gano'n, marami. Sa sobrang daming taong dumadaan-daan, sa sobrang taong daming nakikita sa inyo na gano'n, akala ninyo sapat yan binibigay ninyo na halaga ng mga singkwenta or seventy o isang daan. Hindi yan sapat. Kasi kami nasasaktan kami sa ginagawa ninyo, hindi nyo pinapansin yung mga pulubi na nasa lugar namin. Bago nyo kami pansinin, pansinin nyo muna yung nasa ibaba. Kasi yung sinasabi nyo baga, laylayan ang kailangan ninyo. Mahirap. Yun ang tunay na mahirap kasi hindi nga yung marunong magboto. Kasi may mental problem. Pero hindi nyo pinapansin. Sus.
Ngayon, maghingi-hingi kayo ng boto sa amin. Kaya alerto po tayo mga idol, mga kababayan, kabarangay ko. Botohin tayong nakita natin at tamang kandidato. May pira man yan o wala. Botohin natin, wag nating isipin na palibhasa wala siyang pira, hindi natin botohin. Yung karapat-dapat na may malasakit sa kapwa talaga. Yung ramdam, ramdam natin sa puso natin na yung tao na yun makakatulong. Madali nating lapitan. Kasi may mga kagawad din ako na daanan na sabi ko, "Sir, kagawad, pwede makaalbor dyan ng ano, ibigay lang natin ito pangkape sa ganito." Ay, sa ano, sino yan ganito? Oh, automatic nakapagbigay. Siguro yun, hindi niya alam kung ano yung klaseng tao yun kasi first time na siya pumunta sa lugar namin. Sinabihan ko siya, oh, nakapagbigay. Salamat sa iyo, kagawad. Uh, hindi lang kita i-mention kasi mahirap na mag-ano. Pero alam mo na kung sino ka, marami nakakita sa pagbigay mo. Sana ganun. Ito naman, may mga nakikita rin ako dito. Napansin ako ditong mga ilang beses na palibot-libot sa lugar namin. Kilala nila yung tao na yan. Sinasabi pa nga, eh nakita ko na yan ganun, ganito. Nakita mo na pala. Bakit hindi ka tumulong noon? Ngayon ka palang tutulong na inendorso ko na sa'yo. Kaya mga idol, mga kababayan, lalo na sa kamag-anak ng tao na minimension ko yung hinihingian ko ng tulong. Or maski sa, dyan sa bayan natin, pag naglulugaw ako doon, mayroon doon nakaupo na, no, pinapakain ko minsan. Sana, kayong nasa sistema ng pamahalaan, kung nandiyan na kayo sa konseho ng ating, ano, bigyan ninyo ng budget yung, ano, mga pulubi na kung anong klaseng ano yan. Sa ayuda, pinadoble-doble nyo yung iba. Pero yung ano, bigyan, bigyan nyo ng ano, yung, yung akap nga. Yung akap, dayaan naman ang pagtrabaho doon. O, bigyan nyo ng akap yan para ibiling bigas yan ng kung sino na may hawak doon sa tao na yun. Huwag yung palibasa, hindi botante, hindi nyo pinapansin. Ir, ir, ano lang totoo lang, mga real talk lang po ito. Hindi po ako nagagalit. Wala po akong tinata, wala akong pinatamaan. Dahil marami kitang kandidato ngayon, labing-siyete ang ating tumatakbong kagawad sa lugar natin, municipal kagawad, labing-siyete. Piliin natin ang tama doon. Kung sino yung dapat nating tignan, na botohin, may pira man o wala. Basta sa puso natin, nakikita natin, kasi sa mata lang, ay ito ay makikita mo na yung tao na may purpose na tumulong sa kapwa. Tulungan natin, botohin natin. Para pagdating ng oras na siya mananalo, puntahan natin sa lugar, sa munisipyo, puntahan natin, kausapin natin, "Sir, Or, ma'am, ako po yon, ganito. Mayroon po akong ilapit sa'yo. Hindi ka nahihiya. Kasi yun, binoto mo siya sa gusto. Kahit hindi ka binigyan ng pera o may pera o wala. Kaya, salamat sa lahat. Isa pa mga idol, sa, sa mananalo dyan sa ating munisipyo. Pagkatapos, pag nanalo na kayo, i-request ko lang po sa inyo, i-reforma na natin kaagad ang ating agriculture para pag-abot ng oras, pagbigayan na natin ng binhi sa sunod na pagbigayan, yung totoong may mga palayan ang mabibigyan. Baka naman darating ang oras, kayo bago kayo na, bago kayo nakanungkulan dyan, ganun pa rin ang sistema, nabibigyan pa rin yung walang palayan ng binhi. Ay, wag naman. Kasi may tip na ako sa inyo, tulungan natin yung mga farmers na hindi nabibigyan ng binhi at saka abono. Ang binibigyan yung walang palayan, binibigyan ng binhi at saka abono. Nakaayuda pa sa palayan. Kaming meron, wala. Yan lang po ang tip ko sa inyo mga idol. Salamat sa inyong mga mananalo, nakagawad sa ating munisipyo. Sana mga idol, mga kababayan ko, botohin natin ang taong totoo at ang puso para sa atin talaga. God bless you and good day. Salamat po. Mabuhay ang lahat ng mga Bigawenyo.